Yon mga kaibigan, good morning at welcome back to my channel mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay Sabado na araw. So andito na tayo sa farm mga kaibigan para magtrabaho. So yun pala mga kaibigan, ngayong araw dala na natin yung langka na pinatubo natin. Bali 6 na puno, itatanim natin dito sa farm mga kaibigan. Pamalit natin sa namatay ng ibang tanim natin. So ito mga kaibigan, bali 6 siya na puno. Yan mga kaibigan, langka. So bali itanim natin mga kaibigan dun sa iba nating tanim na namatay, pamalit natin. So samahan nyo ako mga kaibigan habang tinatanim ko, panoorin nyo na lang ako mga kaibigan. So magkukunin ko muna yung gloves ko mga kaibigan para hindi maano yung kamay natin. So ito, yung gloves natin mga kaibigan. So late na tayo pumunta dito mga kaibigan kasi may hinintay pa tayo dun sa factory, yung magpipintura. So hinintay pa nating dumating. So kakarating lang nila mga kaibigan. So kaya late na tayong pumunta dito. So tara mga kaibigan, itanim na natin to. Samahan nyo ako mga kaibigan. So bali dito natin to itatanim mga kaibigan. May dalawang puno ditong namatay, palitan natin. So yan mga kaibigan, samahan nyo ako at habang nagtatanim. So glowing. Lipat natin dito mga kaibigan para makita nyo naman ako. Parang di kita mga kaibigan, madilim mga kaibigan. So ayan, kita na siguro mga kaibigan. So dito, kita na natin mga kaibigan.
So bali natanim na natin yung isang puno mga kaibigan. So dito, palitan din natin. So ito mga kaibigan, pangalawa. Tapos lagyan natin ito. So yun. Tapos kanan din natin dito. Dito mga kaibigan, lagyan natin ng isa dito para ano. So pangatlo mga kaibigan. So may langgam dito. Maraming langgam mga kaibigan. Yan na. Tapos so nakatanim na tayo ng tatlong puno mga kaibigan. So bali yan, isa, tapos yan, dalawa, tapos tatlo mga kaibigan. Tapos dito natin itanim yung iba. May namatay din dito kasi, palitan natin. So yan.
So yun mga kaibigan, tanim na natin yung pang-apat. So doon yung panglima mga kaibigan dito, kasi may namatay din dito, mangga. Palitan din natin. So dito mga kaibigan, may mangga ditong namatay. Ay, sapin. Tigas mga kaibigan. Ulit muna natin to. So yun. Panglima na to mga kaibigan. Yan, panglima. Oh, lagyan natin ng ganito mga kaibigan, para di mapakan. Dito. Tapos yung pang-anim mga kaibigan, dito natin ilagay para sunod-sunod na yung langka natin. Ito.
So ayun mga kaibigan, naitanim na natin yung 6 na puno ng langka. So bali ito, isa, tapos dalawa doon, tatlo, yan. Tapos yung tatlo doon sa taas mga kaibigan. So total 6 na puno mga kaibigan. So bali ngayon pala mga kaibigan, ipagpatuloy natin yung ginawa natin, yung pagkalapan ng grapes mga kaibigan, para matapos na mga kaibigan. Tapos maggagawa na naman tayo ng, para makagawa na naman tayo ng ano mga kaibigan, yung ibang trabaho. Kasi madaming nakaabang na trabaho sa atin ngayon mga kaibigan. So yung gawin natin siguro is step by step lang para hindi tayo matambakan mga kaibigan. So yun nga kahapon mga kaibigan, ay sabi ko na sa inyo yan. So ito yung pagpatuloy natin ngayon na gagawin. So bali siguro matatapos na natin to ngayong araw mga kaibigan. Tapos next week mag-schedule na naman tayo ng trabaho kung ano na naman yung ating gagawin mga kaibigan. So bali mga kaibigan, kukuha muna tayo ng ano, panghiwa dun sa, kukuha tayo ng tali kasi gagamitin natin dyan pang tali mga kaibigan. So madami tayong kahoy ngayon mga kaibigan. So pag-isipan muna natin yan kung saan natin gagamitin para magamit natin lahat. Kasi ngayon is puro prutas yung tanim natin. So mag-isip muna tayo kung saan maganda gamitin yung kahoy na yan. Kasi yung kahoy na yan mga kaibigan, tawag doon, di naman pang matagalan yung kahoy na yan mga kaibigan. So siguro ilagay na lang natin yan sa tanim natin na ano din, yung di pang matagalan. Kasi pag ilagay natin yan sa grapes, yung grapes kasi matagal yung buhay. Tapos yung kahoy wala na siya, matutumba na mga kaibigan. So siguro mga kaibigan, yun nga, magtanim na lang tayo ng Baka gulay siguro mga kaibigan, mag-isip tayo ng gulay na baka ampalaya. Bili tayo ng ampalaya tapos itatanim natin. Tapos ito yung gagamitin nating pang kalapan mga kaibigan, para ano mga kaibigan, magamit na natin lahat yan. Kasi sayang din naman hindi magamit mga kaibigan, masisira lang yung kahoy. Madami pa naman, so pag-isipan natin masyado. So bali dito pala mga kaibigan, galing tayo dito ng isang araw, nag-ani tayo ng prutas tsaka gulay. So ngayon Sabado, andito na naman tayo. So ano kaya ito? Ano to ma'am? Shell. Shell ata ito mga kaibigan yung aking napulot. Oo nga, shell mga kaibigan. Napakatigas na shell mga kaibigan. Hindi maano ng kutsilyo. So i-check lang natin dito mga kaibigan yung ating langka. Yan, malaki na pala. Bilis lang lumaki yung langka natin dito mga kaibigan. Dalawang puno yung langka natin dito. Yan. Itong bilis tumangkad mga kaibigan. Yan. Siguro next year ang tangkad na to, mamumunga na to mga kaibigan. So baka next month na lang tayo magdamo dito mga kaibigan, magputol ng damo kasi di pa naman gaano katangkad yung mga damo dito. So siguro next month na lang mga kaibigan. Para isa na lang mga kaibigan kasi magasto din yung ano mga kaibigan, yung gasolina mga kaibigan. Pag pinutulan na natin ngayon, tas next ano tataas na naman. So putulan na naman natin ulit para isa na lang sabay-sabay. Tayo na lang natin na sabay na natin lahat maputulan yan mga kaibigan. So yan mga kaibigan, lalakad tayo, i-check din natin dito yung tanim nating iba. Yung ano ko, yung saging sana mga kaibigan, yung mamunga na sana yung ating saging para may pag-anihan na tayo. So ito mga kaibigan, yung saging natin malalago na.
Tapos yung dito banda. So yan yung passion fruit natin mga kaibigan. Tingnan nyo, nakalap na sa taas. Ang bilis lang. So ito, ilipat natin to dito mga kaibigan para kumalap na siya dito. Yan, nilipat natin mga kaibigan para kumalap na siya sa tali na nilagay natin. So ito, saging natin mga kaibigan. Tingnan nyo, tangkad na. Dami na siyang anak. Bawasan natin ng dahon mga kaibigan para ano naman, tawag doon, maliwanag tingnan. So yun mga kaibigan, binawasan natin ng dahon yung ating saging para hindi masyadong madilim tingnan. Masyado na kasing makapal yung dahon niya mga kaibigan, kaya kailangan ng bawasan. Yun, bawas-bawasan natin mga kaibigan ng konti para lumiwanag tingnan yung paligid, kasi masyado nang makapal yung dahon mga kaibigan ng saging. So yun. Tapos dito bawasan din natin mga kaibigan kasi ano, kapal din. Madilim tingnan mga kaibigan pa dahon niyang kapal. So yun, guminhawa tingnan. So ang bilis lang tumaas yung saging mga kaibigan, tapos yung lumaki, tapos madami na siyang anak. Anak-anak nyo, tingnan nyo, dami ng anak-anak mga kaibigan. So siguro pag may time tayo, tanggalin natin yung mga anak-anak niya tapos itanim natin mga kaibigan, kasi pangit din yung saging na masyadong masikip na yung puno niya mga kaibigan. Di na masyadong maganda. So yung gawin natin sa susunod, bawasan natin yung ano niya, itanim natin, hiwa-hiwalay mga kaibigan, para Para ano mga kaibigan, tawag doon, maginhawa yung pagtubo niya. So yun mga kaibigan, yung broccoli natin, oh, may bunga na. Tanggalan natin ng dahon. May uod pa. Madaming uod mga kaibigan yung broccoli natin. Buti may natira pang namunga. Buti tinirahan pa tayo ng mga uod. Hindi nila inubos lahat. Kahit papano may maani tayo. Yan, malalaki na yun mga kaibigan, oh. So kahit makaani tayo ng 10 piraso lang dyan mga kaibigan na malalaki, okay na yun. At least na palitan din yung pagod natin kahit papano. So ngayon pala mga kaibigan is Sabado na naman araw. So baka whole day na naman tayong trabaho mga kaibigan. Tapos tawag dun, bukas linggo maghanap na naman tayo ng kung saan tayo mamasyal, gagala mga kaibigan. So yan, napakaraming damo ngayon mga kaibigan ng tanim natin dito. Wala kasing masyado ng tanim na gulay, so di rin natin masyadong nalagaan mga kaibigan kasi busy rin tayo dun sa factory sa loob, kung ano-ano na lang yung pinapagawa sa loob. All around na mga kaibigan trabaho natin. So okay lang yun mga kaibigan, basta kaya natin, gawin natin. So ayun mga kaibigan, siguro hanggang dito na lang muna tayo. At abang-abang lang kayo sa sunod na video mga kaibigan. Salamat pala dyan sa aking mga supporter nanonood ng video ko. So yun, maraming maraming salamat at God bless sa inyo lahat mga kaibigan. Bye bye.